Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, meron tayong ayusin ngayon na drain ng aircon na Panasonic uh, inverter. Ito yung indoor niya. Ay kasi nakadalawang linis na ako dito sunod-sunod. Tagdadalawang buwan lang, tumutulo na agad. Samantalang binumba ko ng binumba yung drain nito. Ito yung nakita kong problema dito guys eh, yung pagkabit ng yung palabas ng drain. Eh hindi ako satisfied sa pagkabit nito guys, kaya bubuksan ko to mamaya. Ah, oh. So ito yung drain niya. Tapos may nakita akong jelly dito guys eh. Ayun oh, nagji-jelly siya guys oh.
May jelly nga ito, ma'am. Oh.
Yan oh. Ayan, haba. Iyo, parang sipon guys. Yun yung galing sa aircon na yan.
Yun, oh.
So nagji-jelly siya.
Nagji-jelly na siya, oh.
Kahit uh, binumba, binumba ko ng binumba yung drain nito ng pressure washer, ang bilis mag-jelly.
Kasi, kasi ang tubig kasi ayaw kasing nagkakaroon ng pundo dyan sa may ano eh.
At mamaya gagawa natin ng paraan para maibaba yung drain na to.
Oh, ibababa ko pa yung butas. Kaya lang, baka matigas yung battery. Malaman na mamaya.
So bago ang lahat, babaklasin ko muna yung ano dito, yung insulation, uh, ano dito, tawag nito yung polyethylene tape. Uh, mas maganda kung maayos natin yung posisyon ng drain at uh, mayroon tayong babaguhin mamaya kasi nakadalawang linis na ako nito, tig-isang buwan lang mahigit. Yun yung sabi ko, nagtaka ako bakit ba't ang bilis na mag-jelly eh. <clears throat> Samantalang pinakita ko pa kay customer, yung kay client, yung pagbomba ko ng uh, pressure washer sa drain. Kaya ayan, uh, ito guys, uh, ito yun guys oh. Ito yung napansin ko rito kasi hindi masyado nakababa yung drain. Dapat sa level na yan sa ilalim, dapat dyan yung drain nakalagay. Nasa ilalim palagi yan. So ang ginawa kasi nila eh, pinagsabay nila sa copper. Andun pa sa likod. Andun sa likod ng copper. So tignan nyo sa ilalim oh, halos pantay na pantay. Nakaangat pa nga konti yan eh. Kaya yun, nagpupundo ng tubig.
At saka yan ang pinagmulan ng jelly. Pag sumabit dyan, yung mga dumi naiipon, nagiging jelly. Babaklasin na natin yung polyethylene guys at mamaya ay papakita natin yung gagawin natin. Kasi uh, ayun nga, dalawang beses na ako naglinis nito, ganun pa rin. So ito na yung gagawin natin guys. Uh, nandito pala ako ngayon sa Las Piñas guys. Dito ako gumagawa ngayon sa Las Piñas. Eh wala, yung mga client natin malalayo. Nakita mo yun guys, yung copper na yan, nakaangat pa yan, oh. Tapos yung drain nandun sa, tingnan mo, oh, sinabay nila doon bago binaba, hindi man lang nila binaba na sa ilalim. Yan, nakaangat pa yan doon, oh. Ayan. So malalaman natin mamaya kung anong diskarte ng gawin. Ayan, oh, may jelly pa, oh. Ayan, oh. Kasi yung jelly na yan, galing yan doon sa natambak na tubig. Doon sa loob ng wall, dyan, sa pagitan nitong ano na to. Dahil napupunduhan ng tubig. So, eto, gagawin natin, magbubutas tayo dito sa ilalim guys. Ibababa natin yung drain. Yan, dito sa guhit ko na yan. Diyan natin ibababa yung drain mamaya. Kasi para maayos na natin. So, ito na guys, sisimulan natin yung pagbabakbak. Ayan na, gagamitan natin martilyo to at saka uh, concrete nail. Ayan, so dahan-dahan lang dahil salamin yan kasi yung ilalim nito eh. Ma madisgrasya pa eh. Maliit lang sideline natin pero pag nakasira tayo ng malaki, yari na. Kaya kunting ingat lang talaga tayo dito guys sa paggawa dahil uh, pinasarado kasi yung salamin ni client dahil yung alikabok na papasok. So tama naman si client, dapat talaga isarado yan. So dahan-dahan na naman to guys, hindi mo to pakyawan. Dapat tiyagaan lang talaga. Tiyaga-tiyagaan na lang tayo guys. So dala ko yung martilyo ko na lumang martilyo, tsaka yung level hose na lang ginamit ko. Pinako ko doon yung concrete nail, pinako ko sa level hose para may mahawakan ako kasi mahirap naman kapag may kumakanta pa dito sa ano, baka makapirat pa tayo dito. Naloko na, ang dami nang bibidyoke pa naman dito.
Malas naman. <clears throat> So ayan na guys, nagbutas na tayo sa ilalim. Ayun, nakapwesto na yung ating drain, atin ang binaba. So tamang tama lang yung sinabi ko kayo na bubutasan sa ilalim para yung drain diretso baba. Ayan. Dito, ayun, oh. Mm, tuloy-tuloy na yung tubig kasi pinasabi ko kay client, sabi ko, paandarin na yung aircon habang nagtitesting ako rito, dapat para makita ko yung ano, kung may nagpupundo pa bang tubig o wala na. Eh sa ngayon tuloy-tuloy naman na. Ah, bumabagsak na yung tubig. So ayan guys, nakababa na talaga yung drain, babang-baba na talaga to. So sure ball na talaga to na hindi na talaga to magkakaroon ng jelly sa, sa gitna ng wall kasi medyo nakaangat kasi itong drain natin. Ay, ito in-install ito ng ibang technician at di, hindi ko naman kilala kung sino nag-install nito.
Mga idol, oh, meron tayong ginawa dito na drain. Ayun. Binaba na.
So ito, binaba ko na talaga to para sure ball talaga na walang pumupundo tubig. So dapat yung unang nag-install ay dapat ganito yung ginawa nila, hindi nila dinikit doon sa copper dahil uh, kita nyo naman yung copper nasa ibabaw talaga siya. Yan, dapat ganito dapat yung uh, pagka-install ng drain kasi para hindi masyadong jelly. Yan, ayan, uh. So tatakpan natin guys, lalagyan natin ito ng ano, ng uh, Vulcaseal. So bago yun, ibal ibalik muna natin yung mga ano yun. Ayan na guys, oh. Nilagay ko ng Vulcaseal. Ayan. So pagka ganito guys, okay na to. Tuloy-tuloy na yung tubig nito guys. Ayan, oh, kita nyo, umabot na dito yung tubig. Oh, patak-patak na, oh.
Siyempre, dahil marumi to rito, maglilinis tayo ngayon guys. Linisan muna natin to bago tayo magpagchilak-chilak guys. Ayan o, ayan. Dahil nagkalat ka, o, lahat ng kalat mo, linisan mo. Walang hiya ka. Huwag kang magtira. Kalat mo yan eh, ang dami oh. Ang batong tinibag mo oh. Ayan. Buti nga sa'yo. Ayan. Yun oh, daming bato na pinaglalaglag mo dyan oh. So, sa mga gusto magpa-install, repair ng aircon, uh, message lang kayo dito guys. O di kaya sa aking Facebook page, Buni Cagas. Doon kayo mag-message guys.